Ba, magaling na siya maghiwa.
Yes.
O, ihiwain ko yung sibuyas. Kailan? Nakakamera ko.
Okay, okay.
Kita yung paano ko maghiwa ng sibuyas.
Sige to, sige. Grabe yun, oh. Sige, gagawa ko yun ng montage to.
Galing. O, mantika na muna.
Grabe.
Siyempre, para uminit.
Grabe ah.
Umuusok na be.
Parang expert yung ano. Okay.
Ayan na po ang ginawa po ni Bri. Ganda ng pagkahiwa niyo. Hindi.
Mantika na muna.
Ano to? Bawang to, di ba?
Ay, sibuyas. Wala pang sibuyas.
You don't need sibuyas.
Ay, hindi ba? Kaya nga, ito na, ini-slice ko. Di ba, ba't sabi mo, you do, ano ba?
Kasi ano,
Nag-aaway na po kami kaTechRam.
sabi niya kasi mga kaTechRam, asan daw yung sibuyas, sibuyas, hawak niya is bawang.
Walang bawang yun.
Nagbabaliktad ho yung bawang sibuyas.
Oy, umuusok na to ah.
Oy, oy, lumapit kayo.
Ito na kagad.
Pareho kayo ng dalawa.
Umuusok.
Ay. <laughs>
Luto na kagad.
Huwag mo naman ako binubukin. Ay, sigurado pinakamasarap po yung ano eh.
Parang nabuhos niya ata lahat to.
Ayun o. Ayun. Ayun o. Ayun.
Yan.
Ay, ito nilagay ng buo.
Ano ba to? Ano ba lalagay? Ay, sorry. Edit mo ha.
Okay, attention! Lahat po ng mga nanay, asawang babae ay bawal tumulong sa pag-prepare. Ang pwede lang nilang gawin ay mag-coach. Yun lang.
Okay, okay.
Lugi ka.
Lugi kami kay Ate Janet kapag ano, si Ate.
Oo. Batak si tita eh. Batak.
Nako eh, master yun eh.
Kaya nga. <laughs>
Kaya nga.
Huwag naman ako masyadong inaano. Alam mo naman magaling.
Alam mo ba, kanina si Steven, nagluto ng siomay. Sunog. Siomay na lang nasunog pa.
Nabubuking kayo to. Kalma lang.
Huwag mo binubukin sa mga ano.
Kaya kinakabahan ako kapag
Alam mo naman eh, gusto ko lagi akong magaling. Huwag mo naman akong sinisiraan.
Alright guys, ready to rumble!
Louder, louder!
Ang binigay lang po namin kanina mga kaTechRam ay una is yung beef. Kasi ang beef broccoli may kanya-kanyang way po yan ng pagpapalambot. So binigay na po namin sa kanila kung paano yung preparation at lahat ng sangkap na nandito naman available. So kung ano po yung kulang nyo, pwede po kayong tumingin dito. Andito lang.
Kuya.
At dahil dyan, go na.
Steve. Gusto mo magkapera tayo? Okay. So, bibili kayo sa akin to ah. Ang itlog po, 10 piso. Ay, ganun.
Ah, may benta, may negosyo ka pala dito.
15.
May negosyo ka pala dito.
Yes, ang ating Kuya Dave po ang ating MC ngayon. So dahil dyan, ang ating Kuya Noah at Kuya Luis, sila naman ang magpe-prepare sa next na lulutuin. Andun po yung mamaya.
Good evening, sir. Good evening, sir. Papabaga na mga bossing. Kailangan nyo magpabaga.
You know, oh, ay!
Ayan. Nag-i-start na ako ngayon.
Wait lang, wait lang! Wait lang, wait lang, meron dito nangungopia eh! May nangungopia!
Jack, nangungopia ko!
<laughs> Parang nagkakainitan agad ka. Kalma lang, kalma lang. <laughs> Okay, nagsisimula na po.
Ah, magaling na siya maghiwa.
O, hihiwain ko yung sibuyas. Kailan? Nakakamera ko.
Okay, okay.
Kita yung paano ko maghiwa ng sibuyas.
Sige to, sige. Grabe yun. Eh. Sige, gagawa ko yun ang montage ko.
Galing. O, mantika na muna. Siyempre, para uminit.
Grabe ah. Parang Parang expert yung ano.
Usok na be.
Okay.
Ayan na po ang ginawa po ni Bri. Ganda ng pagkakahiwa niyo. Hindi.
Meron, meron. Walang bawang.
Ano to? Bawang to?
Ay, sibuyas. Wala pa sibuyas.
You don't need sibuyas.
Ay, hindi ba? Kaya nga, ito na, ini-slice ko. Di ba? Ba't sabi mo, ano ba?
Kasi ano?
Nag-aaway na po kami kaTechRam.
<laughs> Sabi niya kasi mga kaTechRam, asan daw yung sibuyas? Sibuyas, hawak niya is bawang.
Wala nga ang bawang. Nagbabaliktad ho yung bawang sibuyas. Ganito po ang technique ng pagbabalat po ng bawang.
Ay!
Oy! Oy, umuusok na to ah. Ito na agad.
Lumapit kayo.
Umuusok kayo ng dalawa. Luto na agad. Luto na agad.
Kuha ng ano doon, mantika.
Huwag mo naman ako binubuking. Ay, sigurado pinakamasarap po yung amin.
Parang nabuhos niya ata lahat to.
Mga kaTechRam, pinakamasarap po sinilahok sa amin.
Okay, mantika.
Grabe naman yun. Oh.
Yan, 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 yan.
Makinig dapat sa coach. Unahin daw po muna ang broccoli.
Mabilis, mabilis.
Yan, okay.
Ano-ano po inuuna ko eh.
Ha?
Ganito pala yung ano, itong hulas na namin.
Okay, makinig daw dito sa chef.
Okay. Kuya. Oh.
Okay, next.
Oh, si.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ah.
<laughs>
Ito po yung broccoli.
Okay, yes. Ha?
Di ba pagka nag-ano ng bawang pag ano, sino mo tatay?
Oh, anong technique ni Tito ba?
3/4 po.
O, dito, pipirito, pipirito.
Isang palo lang. Isang palo lang.
Hindi, para matagal yung balat.
Yun yung technique ko. Pulot ka daw ng moves sa iyong itay.
Yata ako ah.
Dito tayo sa kabila. Sa kabilang koponan. Ayun. Naging cutie pie na yung mga broccoli. Anong...
Medyo klase pa naman ito, natatakot ako.
Hinihiwa muna natin yung broccoli.
Okay, hinihiwa muna.
Kasi importante first, maayos yung
Ang dami yung sibuyas.
Love,
Malakas na
Kailangan po kasi pagka mga ganito po, kailangan maraming
ay, hiwain mo na lang para may crunchiness.
importante, ano, same bite size.
Malakas na kay Tekyo, kay ano.
Okay, okay. Ang importante,
Mahalaga.
<laughs>
mahalaga.
Pero isama mo yung stem. Isama mo siya.
Sabagay, syempre para presentable nga naman, dapat pare-parehas ang hugis at ang laki.
Ayan. Kuha lang kami ginger.
Luto na agad.
Iba talaga yung expert. Nauna na.
Magaling ata yung coach dun ah.
Kuha ng ano doon, mantika. Open mo na ito. Open mo na ito. Hindi, ito.
1, 1, 3.
Runner ka, di ba? Tumakbo ka agad. Okay, mantika.
Oh, coach, makinig dapat sa coach. Unahin daw po muna ang broccoli. Kung ano-ano po inuuna ko eh. Ganito pala yung ano, yung hulas na namin.
Linisan mo muna. Tapos may tumatawag pa, "Mami, mami, mami, mami!"
Ah! Oh, anak, saglit lang anak! Lutuin ko muna itong almusal niya! Ito po yung broccoli. Ano po, 1/4 lang po yung laman. 3/4 po, tapon.
O, siya mamaya ano pa?
Wala pa, hindi uminit yung pan.
Sige, mainit na yan.
Nahuhuli ata ako ah.
Hiwa-hiwain mo.
Pag may camera, huwag mo kong tuturuan. Nakakamera tayo, huwag kang may bubulong mo lang. You know?
Ay, ang dami yung sibuyas.
Galing, oh.
Ay, kailangan po kasi, pag mga ganito po, kailangan marami po sibuyas.
Malakas na kay Tekyo, kay ano.
Hindi lang po ako sa pagluluto magagaling, mga kaTechRam.
Saan pa? Saan pa?
Yan. Di ba magaling ako? Di ba magaling ako?
Saan?
Pagluluto.
<laughs> Magaling daw po, mga kaTechRam.
Ayan, at least magiging matuto na magluto si Bri. Yung beef broccoli.
Ay, oo, kasi sayang ito mga kaTechRam. Magbabalatan na
Kailangan na kasi. Ganyan talaga ang mga nanay, maabilidad. Kaya pagyayari po ng sibuyas. Ayan, tapos na po tayo sa sibuyas. Bawang naman.
May technique ka ba sa pagdating ba sa paghihimay ng bawang?
Ay, oo.
May share ka ba sa mga kaTechRam?
Ah, pwede naman. Kaninin mo para mas mabilis po. Yan, para po mas lumabas po yung kanya pong lasa.
Opo, mahal mo puhunan ko dito. Paalam daw kayo sa tindero.
Ano?
Hindi lang ako magaling magluto, mga kaTechRam. Magaling pa ako mag-basketball at mag-shoot. Ah, nasa mo na? Di ba magaling ako mag-shoot?
Galing, ang bilis. Grabe, ang bilis.
Professional level.
Alam ko ginagamit yung goggles para hindi ka daw maluha kapag ka maghihiwa ng ano eh.
Kasi hindi ko makita.
Ah, si Lola. Huwag niyo sasabihin kung sino yung nagluto para malaman ko.
Okay, grabe, may technique dito oh.
Hindi na bago sa akin to. Magluto. Pinagluluto natin sila, Nanay Jack.
Kaya pansin ko nga tahimik si Nanay Jack eh. Kaya niyang kumilos ni mag-isa ni Tatay Ram. Bin lunch po ni Tatay Ram.
Half cook daw yan, half cook. Siguro lasang broccoli yan.
Ah, oo. Alam ko masarap yan yung sabaw niyan.
Huwag mo kong kukunan pag nagkakamali.
Tapos pwede na natin ano. 2 to 3 minutes lang naman po.
Oil. Kailangan mo oil?
Hindi na. Nilagyan ko na yan kanina. Ano.
Yung ganito pong pagluluto ka, TechRam, hindi na ito bago sa atin. Kahit mga simpleng pagkain naman linulutuan ko yung asawa ko, yung mga anak ko.
Madalas pala.
Tapos yung, especially nung buntis ho siya. Niluluto ko puro broccoli, asparagus, mga ganun lang.
Ikaw, Kuya Dave, ano ba yung paboritong luto ni Tatay Ram na ano mo?
Yung ano, yung omelette.
Omelette?
Yung may tornado ba yun? Tornado.
Kasi yung failed yung ano ko, tornado ko eh.
Kailangan madalang, pagluto natin na masarap yung mga asawa natin, bigyan natin sila ng time. Oo. Kailangan paghirapan natin para po ano. Tingnan niyo naman mga galagalawan ni Kajali, oh. Talagang pinong-pino po yan. Okay, okay na, mahal.
Be, mahal na talaga.
Sa inyo ba? Ano ba?
Hindi ba kayo be na ngayon, be? Kami naman mahal.
Ano nga yun? Eh, inaayos na ito eh.
Siyempre, seryoso.
Kailangan naayos yun.
Naka-gloves.
Kailangan.
Bukod tangi si Kuya Brian naka-gloves sa mga nagluluto po nating mga
Kung nakikita niyo sa mga ano po dati, binablog ko siya, naka-gloves talaga siya.
Paano,
Sa tingin mo, masarap na ba yan?
Oo, syempre. Kuya Brian pa.
Paano daw para hindi masaktan? Paano kung nasaktan na?
Ayun, eh, hindi ka importante, hindi ka na ano na sibuyas. Baka kailangan po kasi ng pino, mga ganyan.
Sinusukat talaga, oh.
Sisilipan na yung boobs.
Ay! Pang ano? Okay.
Masusunog to, masusunog.
Sige, anong maano nyo, Tita Flor?
Ngayon po ay naano ko na po yung aking broccoli. Ngayon po ay nagbabalat na po ako ng aking...
Ba't mo ito tinapon? Sayang to.
Hindi, matigas na siya. Meron, ando na yung ibang parts.
Binabalatan talaga to, sayang.
Ayan, at least magiging matuto na magluto si Brian. Yung,
Sige, ma'am.
Sige, ayan daw. Ini-insist po ni Tita Flor na isang...
Ay, oo, kasi sayang to mga kaTechRam. Babalatan mo lang to ng bahagya, tapos yung pinaka...
Yung malambot na na part. Okay.
Ganyan talaga ang mga nanay, mga maabilidad.
Sulit. Susulitin lang.
Kailangan magtipid.
Pag mga tatay, tapon kalahati.
Ah, ito mamaya pa naman.
Lugi ata yung tindero. Lugi.
Ay.
Lugi, oh.
Sir.
Lugi.
Wala bang bumibili, sir?
Na ako.
Ha?
Nagbabayad.
Nilalang, ah. <laughs> Kumukuha muna. Kuha muna.
Kung magkano ay kinukuha.
Lista lang, lista lang, lista lang.
Ah, lista. Nililista mo ba?
Sabi?
<laughs> Umalis na.
Yun lang.
Walang paalam?
Nalulugi ako ah.
Grabe.
Opo, mahal po puhunan ko dito.
Magpaalam daw kayo sa tindero.
Di, oh.
Nagulat na lang ako. Tingnan mo yung talong. Kanina nasa 35.36 points. Ano daw?
Tita, ano ang strategy niyo ni Tito Brian?
Dahil pinakulo na namin ito kanina ni Bri. So, hiniwa niya na maliliit. Tapos, pinirito niya muna. So, habang piniprito niya, riniredy niya yung broccoli. Tapos, gigisa-gisa na lang kami niyan.
Okay. Ito ang kaganapan sa kusina ni Tito Bri.
Bawal eh. Yan, sige.
Grabe, ang bilis pala ng gumalaw ng kamay ni Tito.
Ay, hindi mo ba alam eh, lahat ng bagay ako matalas ako.
Okay, oh.
Oh, walang sugat siya, mapino yan.
Papakulo na din. Hipo na. Pinuhin daw, Tito, pinuhin daw.
Steve, huwag mo kong kukunan pag nagkakamali ha.
<laughs> Nabubuking kayo ni Tito Janet.
Ito na po. Sabi po ng commander, hiwain ko po ang broccoli. Para po yung akin pong mga anak makakain lahat.
Yes, for sharing.
Sulit nga naman.
Yan. Ganito lang po pala yung pag ano po niya.
Cute size lang, cute size.
Kung pagluluto ka, TechRam, hindi na
Sige, sipatin natin.
Oh, dalawa na siya.
Oo nga naman.
Okay na to, Mi. Babalawan ko na.
Yan na po.
Okay na, Mi. Malilit na.
Banlaw na, banlaw.
Masyado pong strict yung aking ano.
Labi pa si Tito. Labi pa si Tito. Si Gordon Ramsay. Kala ko si Derek Ramsay sasabihin. <laughs> Si Gordon Ramsay. Grabe. Oo.
Yan po yung skills.
Lipat muna ako to. Uy, ayan na. Sasalang na. May apoy ba? Ayan, may apoy. Grabe. Saan nakakita ng mala LeBron James yung looks? Yung dati. Oh. Pero Gordon Ramsay yung ano, ginagawa.
Kami naman mahal.
Parang to?
Nung buntis si tita mo,
Ah, pang
luto naman ako lagi ng mga ganyan-ganyan.
Oo, nasubukan ko na sa Manila yung mga putahe ni Tito pagdating sa broccoli. Ah, may iniinda ay may ano sama na loob yata si Tita to.
Wala naman.
Ay, mga ngapit bahay ko. Meron pala akong suggest pagka kayo nanghihiwa ng sibuyas, Magtali po kayo ng mata nyo para hindi po kayo lumuha.
Magtali ng mata, magtakip.
O, magtakip.
Oh, nagagels. Oh.
Yan, yan, ganyan, magtakip ka. Para hindi ka, ano, masaktan yung mata mo.
Baka naman yung daliri.
Ito.
Paano daw para hindi masaktan? Paano kung nasaktan na?
Uy. Sige, yan nga natin yung papapinuan sila talaga eh.
Magbabalaw lang po ako ng ano,
Okay. Banlaw Gaming.
Nagbibigay mo kay Tito Bribo ah. Yung garlic.
Yan.
Ay, ito, nilagay ng buo. Oh.
Ah, ano ba to? Ay, di ba lalagay? Ay, sorry. Edit mo ha. Huwag mong yan, ano, magagalit yung mga ano. Hindi ako magaling.
Okay. So I got my ginger, my onion.
Parang mahangin yata.
Mahangin
Hangin na ano na hangin. Patakip mo muna to.
Dito naghihiwa pa rin po. Ay, umiyak na.
Kasi yung ano yun. Hindi ko kaya to.
Mamaya, tingnan ko yung luto ko ha.
Nako, pinunas pa sa mata.
Wala, ano sa... Actually, dapat matalim yung ano, yung kutsilyo para hindi ka maano. Yun yung
Oh. Kasi pagka hindi matalim,
hawak mo, ihahawak sa ano. Yan, nangangati po kasi yung ilong niya kanina.
Yan, malapit na po mga
Ayun na.
Sarap! Sinusutay ko na po ang ginger.
Uy,
Yan po ang tamang process po ng pagluto ng ano nga yan? Beef broccoli. According. Baka tamang process.
Tapos yung pangalan yung ginagawa, hindi alam eh.
Ano pag-aalata eh. So, yan. So, ayan ko TechRam. Oh. Nagtatanong po yung asawa ni TechRam kung may ginger daw ba?
Kasi pinapanood namin parang wala.
Hindi, kanya-kanya ano yan.
Kanya-kanya yan ay.
Oo.
Oh, lagyan mo ng broccoli. Para maging ano na.
Oo. Konti pa, May. Konti pa, darling. Darling, wait lang. Alam ko, buntis ka, nagugutom ka na. Pero let's, ano, wait for the process. Minsan yung mga lutong pilit, hindi masarap.
Oo, tama.
Pwede mo ilagay yung broccoli.
Yes.
No, kaTechRam, kung naamoy niyo lang po, ang bango po.
Wow!
Naghihimay na po ng bawang si Kuya Bray.
Bawal tumulong. Ito po yung sikreto ko, kaTechRam, hindi po nila to alam.
Wow, anong tawag dyan kuya?
Sikreto nga.
Ay, oo nga pala.
Total protection.
Hindi ko naman sasabihin sa kanila.
Hindi, napakagwapo mo.
Yes!
Pahiram na ito.
Ay, yun ang sikreto.
Sabi nila, Bray, ito yung ano.
Patay.
Sikreto daw ito masarap. Talagang mantika lang ba ito?
Lang.
Oh, yun ang sikreto ng masarap ha.
No.
Urine?
Mirin? Mirin?
Kala ko urine.
Oo.
Nalagyan ko na yun.
Gano?
Basta nalagyan ko na.
Oh, lagyan mo na siya ng salt. Tapos konting water. May water ka?
Paano ba to?
Ay. Ayun o. Ayun o. Ayun.
Ay!
Ayun o. Ayun.
Wala po kayo nakita.
Pati ako nagulat.
Agay! Ano ba yung daddy? Sayang.
Ate, saka, lagyan mo ng oil.
Professional level po.
Yun o.
Pag brown na.
Ayos na. Uy, Mama Sitas, baka naman.
Ay! Uy,
Pwede mong bawasan yung ano, apoy.
Napasobra yung
pagkain. Pagka may lambing.
Oy, napakasarap na nito.
Grabe, ang ganda na ng kulay nito mga kaTechRam, oh.
Hindi ako patatalo sa kanila eh. Alam mo naman, the best is win.
Anong kaganapan, tita?
Basta secret.
Nahiya na lang tuloy kami. Eh, alam niyo na mga kaTechRam, yung mga hindi talaga expert magluto. Nagko-coaching kami dito. Kami dapat yung nagko-coach pero nagtatanong kami kay Ate Janet.
Ano kayo kasi no?
Hindi, nag-iisip kami, may sibuyas ba yun?
So I got my ginger, my onion.
Hindi pa tayo dito. Okay, kamusta po?
Ano pa rin, naghihiwa pa rin ng sibuyas si Bri. So okay na Bri, ito, lagay mo na dito. Kasi ito, para mag-start na tayo mag-prito. Ay, mag-isa.
Kaya, kumusta dyan?
Kuha ako ng ibang sauce.
Mamaya, tingnan ko yung luto mo ah. Mangangapit bahay kami.
Mga iba-ibang style talaga ang pagkakaluto, mga kaTechRam.
Be, kailangan huwag kang yatang katulong eh.
Hindi, inano ko lang, be. Inano ko lang.
Ah.
Okay, start.
Okay.
O doon ka, nakikita. Pagka nasa camera eh, kailangan ako yung nakaano doon sa camera.
Hindi na nakatingin si ate.
Hindi, sandali do.
Nilagis.
Hindi, ano, edit mo yun.
Ah, okay. Edit daw kayo sa edit.
Okay, oh, ano, yan. Malapit na po mga kaTechRam, ayan. Kung dito lang, eh, sobrang, ako yung pinakamasarap na, ano, amoy pa lang, ako yung pinakamasarap.
Ang bango nga.
Oh.
Oh.
Sarap!